Hello guys! Welcome back to my channel. Today, isi-share naman ni Ate Apple kung paano natin mami-maintain ang ating mga paa at kamay na wala po yung mga ugat niya. Eto po guys. Lagi po akong naglalaba, lagi po akong uh, nagluluto, namamlansya. Pero nagtataka po sila, wala po akong ugat sa aking kamay kasi may mga kabatch din po ako na super dami na po siyang ugat-ugat. Yung parang matured na po daw yung kanilang kamay. Pero yung kamay ko, syempre, ano pa ba ina-expect ko? I'm thirty-six years old. At, <laughs> at hindi naman siya siguro magsusuper baby na ang kamay ko. Kaya eto po. Pero blessed po ako kasi wala po siyang ganong kaugat. Kasi may secret din po akong ginagamit na kung ano-ano. Mga pinapahid na kung ano-ano. Tingnan niyo po guys, wala po siyang ugat, diba guys? Yan. Namamlansya po ako, naglalaba, nagluluto. Ah, uh, yun nga po kasi may mga kasabayin po ako, mga kabatch ko, maugat na po yung ganito. Para sinasabi po nila, parang siguro wala kagawa-gawa sa inyo kasi yun nga po, wala daw akong ugat po dito. Pero yun po, na-share ko rin po sa kanila kung paano. Ah, ayun naman po sa, sa kabutihang palad, umipik din naman po sa kanya kasi nung hinawakan ko yung palad niya, ginagawa mo yun. Sabi niya, oo sis, ganun nga. Ayun po guys, gusto ko rin pong ituro sa inyo kung paano po mawawala yung mga ugat-ugat po dito sa ating kamay para ma-refresh din po siya guys. Ganito lang po ang gagawin natin. Lipton. Baliktad. Lipton tea. Alam niyo na naman po ito kung saan ito nabibili. Pwede po siya sa Mercury, meron po siya sa Watson, at meron din po siya sa supermarket. Ayun po guys. Uh, limot ko na po na magkano to. Parang Parang seventy-five pesos yung mga ganito po. May, may sachet lang po nito guys. Mura lang naman din. Tapos ito naman po kasi ay marami po laman. Nasa twelve po siya. Ayun, ten. ten tea bag. Ito po. Ito po ang laman niya guys. Yan. Ngayon po, ididip lamang po natin siya sa cold water naman. Sa cold water po guys, ididip natin yung tea. Ito po tea. Tapos lalagyan po natin ng isang kutsarang um, turmeric. Isang kutsarang turmeric guys. May mga maliliit din po nito at saka meron din po, alam ko din po guys, pwede din ko halimbawa wala po kayong ganitong turmeric. Kasi ako po kasi bumibili ng ganito once na nakaluwag-luwag. Bumibili po ako ng ganito guys. Tapos, um, yun nga po, ginagamit ko po siya kung saan saan. Kasi marami rin po kasi itong benefits guys. Itong turmeric, itong tea. Kasi ang, ang Japanese daw po ang secret ng Japanese. Kaya super kinis at nami-maintain nila ang kanilang kabataan, younger looking. Dahil daw po naliligo sila ng Tea, green tea, kahit ano pong tea. Yun nga pong pinsan ko na hindi nainom ng tea, may nagbigay daw po sa kanya na hindi niya daw kilalang tatak na tea. Sabi ko, sige, akin na lang yan, kay luma, kay bago, akin na lang. Binigay po sa akin, pinapapaligo ko, <laughs> hindi alam. Kasi pag nalaman niya, hindi niya sa akin ibibigay. Huwag mo panonoodin to. Naku, baka bawiin mo. <laughs> Ayun lang po, guys. Ayun. Cold water. Yung cold water, ilagay niyo po sa isang plangganita. Isang bag po nito. Isang tablespoon ng turmeric. Then, one fourth po ng makapangyarihang lemon. Yan po, one fourth lamang kasi yung, one, yung iba po nito na matitira ay ilalagay po natin sa ref kasi marami po itong benefit, sayang. Ito po, kahit po balat, pwede po natin ikuskos. Kung halimbawa sa lips po, yung tinuro ko, yung para mag-pinkish po yung lips natin. Yun po, yung balat niya, irarab lamang po natin. Yun. Okay po to, the best talaga. Lemon is life and honey. Ayun po guys, one fourth lamang po nito. Ipiga po natin sa, sa plangganita na may cold water, one spoon, and tea bag. Ididip lamang po natin ang ating kamay at ang ating paa ng twenty minutes. Ididip lamang po natin. Tapos after, <coughs> after po ng twenty minutes guys, iwagwag po natin, wagwag, wagwag ang ating kamay. Itaas, ibaba, itaas. Itaas po natin ang ating kamay at paa. Yan, iwagwag po natin. Huwag po natin siya tutuyuin ng towel. Hayaan po natin siya matuyo. Doon lang po sa pagwagwag-wagwag. Maya-maya po, pag wala na, tuyo na, mapapansin niyo po, nawala na po kaagad instant yung bukol-bukol na ugat sa ating kamay at mga kulubot. Yun, parang nag-younger din ang ating kamay at paa. Kung gagawin po natin to ng three times a week, mas maganda. Ah, siguro po kung hindi kayo busy, mas okay din po kung kakaririn nyo. Pero dahil sa kamay lang naman po to at sa mga ugat, three times a week na lamang po guys. At yun po, sana po makatulong po ako sa inyo guys kasi imagine niyo po guys, importante rin po to, hindi rin sa pagpapaputi kasi mag-aabot po tayo ng bayad. Mama, bayad po sa jeep. Makita, ay, kulubot na. Tapos makita, ang daming ugat. Ito po bayad. Punta ka sa Jollibee, ito po bayad. Ay, tanda na, kulubot na. Pero po guys, kung pag-abot ng ganyan, ay, naku, ito, ako, inis, walang ugat. Ayun po. Diba? Maganda guys. Thank you po sa panonood at pasensya na po kayo sa kadaldalan ni Ate Apple. Sa totoo po niyan, eh, super dami ko pang idadaldal. Medyo marami lang po nagko-comment sa akin na super daldal ko daw, kaya po binabawasan ko po sa akin pong pagbablog dahil baka mainip po kayo. Thank you po sa pagsusubscribe at sa pag-comment guys. Negative, positive, welcome po kayo. Pasensya na po at nalilate po minsan ng reply, pero re-replyan ko po kayo. Promise po, thank you po sa panonood.